So okay, uh, laba tayo, no? Itong ating uh, inverter na automatic washing machine. So nakaraan kasi tinest natin ito guys, uh, walang laman, no? Nung mayroon tayong video na nilabas na pinispin lang natin siya na walang laman, no? So ngayon guys, ito guys, uh, naglalaba tayo, no? So mayroon itong laman sa loob guys. Ayan, no? Umiikot yan. Ayan. So susukatin natin guys yung kain ng kuryente, no? Ng mga ganitong inverter kapag may load, no? Kasi nung nakaraan walang load yung sinukat natin, no? So dapat pala mayroong load natin siya susukatin, no? Ayan. So ito guys, no? So dito guys, gamit yung ating mahiwagang uh, watts meter guys, ito. Ayan. So mapansin nyo guys, ayan, nasa, ayan, no? Nasa two hundred one, no? two hundred one yung maximum niya guys. Ayan, pabago-bago. So dahil inverter siya, no, pabago-bago yung kanyang reading, no? Ayan, no? Pero nagre-range siya guys sa uh, one, sa two hundred hanggang one fifty, no? two hundred, one fifty, no? Ayan, one ninety, one twenty-two. Ayan, one fifty-five, one eighty-five. So ngayon, ang gagawin na lang natin guys, ilagay na lang natin siya nito sa one fifty watts, no? I lagay na lang natin siya sa one fifty watts yung computation natin kasi pabago-bago siya guys, no? Para makompute natin yung uh, consumption nito sa electricity, no? So ayan. So pag may load siya guys, umaabot siya halos ng two hundred watts, no? one fifty to two hundred watts yung range niya kapag may load itong ganitong inverter, no? So ngayon susukatin natin siya kung uh, ilang uh, magkano yung binabayaran natin sa kuryente sa bawat gamit natin ito. Okay guys, uh, pupunta tayo doon sa calculator natin. So ayan guys, nandito tayo ngayon sa ating calculator, no? Compute natin guys, no, kung magkano yung kinakain nitong uh, ganitong inverter na uh, washing machine, no, kapag ginagamit natin, no. So ang naka-read natin kanina guys ay yung uh, one hundred fifty to two hundred watts yung kanyang kinakain, no. So naglalaro siya. So kukunin na lang natin guys yung average na one fifty, no? one fifty watts na lang ang kukunin natin, or i-maximize na natin guys, gawin na natin yung two hundred, no? Kasi doon siya na umaapo, pumapatak siya sa two hundred watts ang kanyang uh, kinoconsume, no, bawat oras. So kayo ang gagawin natin, compute natin guys, no. So two hundred watts, i-divide natin siya sa one thousand. Ayan. Para makuha natin ang kilowatt. So lumalabas guys, nasa point, ah, zero point two kilowatts per hour yung kinakain nitong ganitong, ah, washing machine, no? So ang gagawin natin guys, i-multiply natin kung magkano yung rate natin ng, ah, kuryente, no, sa ating lugar, no? Sa Santa Rosa, Laguna kasi eleven point eight nine. So i-multiply natin times eleven point eight nine. Ayan. So pumapatak siya guys, ah, sa bawat, ah, oras na paglalaba natin sa isang batch, no? Kasi ang ganitong washing machine, ang pinaka-minimum nito is one hour, no? one hour ang pinaka-minimum na paglalaba. So sa bawat oras guys, ay nagko-consume tayo ng two point three, ah, pesos, no? two point three. So sabihin natin naglalaba tayo ng, ah, two hours kada araw. So multiply natin sa two. So dalawang oras, dalawang oras tayo maglaba or dalawang batch sa bawat araw. So gumagastos tayo ng four point seven pesos, no? So kung i-multiply natin ito sa isang buwan, kung araw-araw tayo naglalaba, dalawang batch bawat araw tayo pag naglalaba, i-multiply natin siya sa thirty, no? So ang kinakain niya lang guys na kuryente nito is nasa one hundred forty-two pesos, no? So maliit lang siya guys, no? Ngayon kung kayo naman ay hindi araw-araw naglalaba, sabihin natin every other day, so ibig sabihin wala pang one hundred pesos yung, ah, kinoconsume nyo dito pag ganito yung, ah, washing machine nyo, yung inverter, no? Ayan, so ayan, ang maximum niya ay sa isang buwan ay one hundred forty-two pesos lang guys, no? Siguro naman hindi naman kayo araw-araw maglalaba. Kung araw-araw kayo maglalaba tapos dalawang beses, no, araw-araw, ito ang inyong, ah, babayaran sa kuryente, no? Pero kung hindi naman ganun kadalas ang inyong paglalaba, so pag inverter ang gamit nyo, maaaring fifty pesos to seventy pesos lang guys yung kinoconsume ng inyong, ah, washing machine, ah, pagdating sa paglalaba, no? Pagdating sa kuryente, no? Lalo na kung kayo po ay nakapag, ah, inverter, ah, washing machine. So pwede nyo na guys i-compare, no? Mayroon tayong nilabas na video dyan, yung heavy duty na washing machine, yung non-inverter, at saka yung manual na washing machine, yung sinauna na ginamit natin. So pwede nyo nang makita, no? Kung kayo po ay nagtitipid, pwede nyo nang makita guys kung alin ang mas nakakatipid, no? Pagdating sa paggamit ng, ah, washing machine, kung alin ba ang dapat nating gamitin na mas lalo tayong nakakatipid. Okay guys, maraming salamat sa panood. Bye-bye.